Magandang araw, mga kaistorya. Ayan, maaga akong gumising para manguha ng dahon ng saging. Gusto kasi ng mga anak ko magbabaon raw sila. Eh, nagre-request sila na ang babaunan raw nila ay ang dahon ng saging dahil ito ay mabango. Kaya sabi ko, sige, para wala na kayong maraming bitbit pag-uwi. Mas pabor naman sa akin dahil nung mga bata pa kami, kami ay mga nag-aaral, ganito din ang ginagawa namin. Yan, kailangan kong punasan kaagad ang mga dahon ng saging para ito ay malinis bago ito halubin. Yan, kailangan halubin sa apoy para hindi kaagad-agad mapupunit ito kapag ito ay nilagyan na ng kanin. Noong mga nag-aaral din kami, ito din ang laging binabaunan namin. Yan, pagkatapos halubin, ito ay kailangan punasan para mas lalong malinis ito. Yan, kailangan malinis. Ayan, agad-agad din akong nagluto ng fried egg dahil ito ang gusto ng mga anak ko. Gusto nila mag-fried egg daw at magprito ng tuyo. Yun daw ang babaunin nila sa school dahil mabango raw ito. Ito kapag ilagay sa dahon ng saging. Napapagana ang kain nila kapag nagbabaon sila sa dahon ng saging dahil napakabango raw nito. Kaya hinayaan ko na lang kasi ganito din kami nung mga bata pa kami. Pag-uwian kasi sila, napakainit ng panahon. Naglalakad lang kasi sila papunta at pauwi. Dahil hindi naman kalayuan ang bahay namin sa school kung saan sila nag-aaral, kaya okay lang. Ayan, panigurado, mabubusog na naman sila dahil ang request nila ay fried egg lang at saka tuyo ang gusto nilang babaunin. Dahil hindi naman laging ganun ang ulam nila, okay, for the go na. Dahil kung ibang ulam naman, ang mga bata ay mapili. Kung ano lang yung request nilang ulam, yun lang yung gusto ko ding piniprepare sa kanila dahil hindi rin nila kinakain kapag hindi nila gusto yung ibang ulam. Ayan, for the go na ang mga baon nila. Mabubusog sila dahil napakabango ng dahon ng saging. Ayan, aalis na sila. Kinuha na nila ang kanilang mga baon. Na-excite naman ang aking baby girl dahil nga sa kanyang baon mabango raw.
Maalis na ako.
Bye-bye! Ingat! Yung zipper mo sa bag! Alika, alika muna! Yung zipper mo sa bag, oh, sira. Alika. Eh, ayusin mo. Yung zipper mo sa bag. Sige, ingat. Sige, bye-bye. Love, love, mama. Misia! Balik ka muna saglit. Yung tubig mo naiwan. Yung tubig mo naiwan. Bye-bye.
Bye-bye.
Mag-araw mabuti. Oh, sige, bye-bye.